Unang Timoteo six, uh, thirteen to twenty-one. Unang Timoteo six, thirteen to twenty-one. Sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay at sa ngalan ni Hesukristo na nagpatotoo sa harapan ni Poncio Pilato, inuutos ko sa iyo ang mga tagubiling kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. Sa takdang panahon siya'y iniha, inihayag ng mapagpa, mapagpalang Diyos, ang kapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang wal- at walang kamatayan ang nananahan sa liwanag na di matitigan, hindi siya maki, hindi siya na, mak, nakita o makikita. Sino man sa kanya ang karangalan at ang walang hanggang kapangyarihan. Sa kanya ang karangalan at ang kapangyarihan at walang hanggang kapangyarihan. Amen. Sabihin mo sa mayayaman na huwag magmamataas. Huwag silang umasa sa kayamanan, di mananatili, kundi sa Diyos na masaganang magkakaloob ng lahat ng bagay sa ating ikasisiya. Turuan mo silang gumawa ng mabuti, magpaka Yaman sa mabubuting gawa, maging bukas ang palad at matulungin sa kapwa. Sa ganitong paraan sila'y makapag-iimpok para sa hinaharap at makakamit ng tunay na buhay. Timoteo, pakaingatan mo ang ipinagkatiwala sa iyo. Iwasan mo ang mga usapang di nakalulugod sa Diyos at ang pang- pangatwiran ng lisyang karunungan. Ang mga namamaraling namamaraling may ganitong karunungan ay li, nalihis sa pananampalataya. Sumainyo nawa ang pagpapala ng Diyos. Kaya sabi ng Diyos dito na ano, na si, si Kristo ay, ano, ay pinagkalooban ng kapangyarihan, kapangyarihan ng Diyos na sinasabi niya dito na sabihin mo sa mayayaman na huwag magmataas, huwag magmataas ang mga mayayaman. Huwag silang umasa sa kayamanang di nananatili, di mananatili, kundi sa Diyos sila umaasa. Yun ang sabi ng Diyos dito eh, sa banal na salita niya. Kaya ganun. Kaya basahin niyo ang Unang Timoteo six thirteen to twenty-one, Galatia five sixteen hanggang twenty-three, Mateo five one hanggang twelve. Pa ba?
Unang Juan five five. Basahin niyo yun yun. Sana meron kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon at sana magpatotoo din kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, God bless us all.